So ayan nga guys, no, pupuntahan na naman natin ang pinakadulo ng Buraotan, no. So ganun pa rin ay makulimlim pa rin ang panahon dito. So dadalawin natin doon. Ano? Ito mga hipon.
Hindi naman tayo nag-ano eh.
Thank you.
Balik ko mami, pag di gumana ah.
Eto, oh. Magkano ganito, kuya?
50 lang yan.
Oh, 50-50 lang. Yan ang gusto ko kay kuya. Hindi masungit. So, <laughs> 50 pesos. Nakasilyado pa siya, oh.
Mga brand talaga yan.
Eh, paano yan kung hindi gagana?
Pwede balikan yan pag hindi gumagana.
Ah, ibabalik. Pwede palitan pag hindi gumagana daw.
Oo.
Oh. Sa mga buyers niya, sa mga customer, pwede palitan pag hindi gumagana, ha? Oh, bagong-bago yan. Bakit ang mura naman, kuya?
Eh, pwede, konti may tubo na kami yan kahit paano.
Ah, tapos mayroon din silang ano.
Ay, pwede, may bukas na nga eh.
Eh, ito, ma'am. Yan, pwede ninyo i-try yan, ma'am. <laughs> Pwede i-try po.
Ano, ba't power pack eh?
Ganun din, hindi rin matratry.
Magkano ba ito, boss?
50. Pwede sulian yan, pwede, pag hindi umandar, pero sigurado,
50 na lang daw. Pag hindi daw umandar, pwede palitan.
Pwede lang eh.
Asawa.
Ito ay puti oh. Ay, mo eh.
Okay, mga isang daan dyan.
Eto, iba't iba. May tambutso pa dito. Itong magkano imong tambutso?
300 yan.
300 lang itong tambutso, no? Tapos na ilaw. Gumagana na imong ilaw?
Hindi pa natetesting yung mami.
Pag walang sticker,
Ah, magkano naman eh?
Eh, yun, 2.30.
eh paano pag...
Dalawang piraso, 30. Pero hindi pa ni sigurado ni Kuya og mugana pa, no? Kaya hindi pa niya na-testing.
Oh, pwede naman sulian.
Dapat may bukilya ka para makabenta ka, no?
Baka nga ito, no?
Eh, baka lahat mabuksan natin.
Tapos mayroon ding, ano, ganito.
<laughs>
Hindi, walang ano eh, sticker eh.
Oh.
Tingnan mo, ayan oh, may mga ito, sticker oh.
Ito. Ayan, oh, may mga ganito din siya, oh.
Galing ganyan niya. 50 lang yan.
Eto, may sapatos din, oh. Eto, sapatos mo, kuya, magkano?
50.
50. Halos dito, ha, 50 kay kuya. Uy, eto.
250. 150.
Safety shoe sa mga construction, 150 lang.
Eh, magkano?
Oo.
250 naman yung isa na yan.
Ah, ito, 250.
Oo.
250. 250.
300 yan.
Ito yung helmet na yan?
Oo, eh, kakabit ka pa eh.
Ah! Ang sure. Pati itong ano, helmet na to pala, binibinta ni 250.
250 yan, 250.
Ikakabit pa daw ni kuya yung mga foam.
Mga gamit ko.
Bakit natanggal ang foam?
Nilabang ko.
Ah, nilabhan daw. Oh, medyo ano na no. Dapat nilagyan mo ng downy para mabango. Oh, tapos ito pa.
250 yan.
Yan.
Anong bawas? Wala daw bawas.
Mura 250 yan pare. Magkano benta niya? 400 nga dapat yan eh. 250 ko na nga lang eh. Para mabilisan lang eh.
Yan, pangpormahan. <laughs>
Ano na mabibili yung ano, napakamura.
Bakal? Matigas? Kuya, ay matigas? Ay, oo.
Oo. Safety shoes.
Magkano?
Safety shoes yung 250 lang.
250. Hindi mo siya pinatawad? Wala nang tawad.
Mura na nga yun. Napakamura eh. 400 yata eh.
Uy, grabe ka naman. Makita ka sa YouTube, hindi ka napapatawad. Patawarin mo naman siya.
250 lang. Ang mga kasalanan siya.
<laughs> Hindi daw siya pinatawad.
Hello! Gayupi.
Sige, salamat.
Na kayo.
Oo. Eto, oh.
Bayaran niya 50.
Eto mga, magkano naman ito?
10 isa.
Kasama na tong plato, hindi pa. Ay, 10 piso isa.
Sa 10 isa. Saan to, Nay? 20 na lang.
Para saan po ba ito?
Sausawa.
Ah.
Yan ang sili.
Mm. Ate, para anong lulutuin dito?
Lagay mo dyan.
Oo, pwede. <laughs> Magkano ganito?
50.
50 daw to guys, oh, 50. Good morning.
Ako, mabubus na. Bagal mo.
Paubos na? Eto, magkano to?
Ayan, 50.
50 pesos lang to.
Remote na natin, kailangan walang battery. Bibili ka.
Hmm.
Yan o.
Oo, di remote. Gumagana pa yan?
Battery lang kulang.
Ay, oo.
Original to eh.
Ano yan siya? Kailangan, ano, rechargeable kasi yan eh.
Ano to? Pasalamat. Thank you.
Eto naman, oh. Kung sino magpapamacho.
Sa biyaya na bigay sa atin.
Magkano ganito po?
Ayan. Magkano yung pang-exercise?
80 na lang daw to, yung 70 lang.
70.
Nagbawas ng 10, 70. Kung sinong gusto magpamacho dyan.
Papalaki na muscle dyan.
Oo.
Kailangan braso.
Lalaki muscle mo dyan.
<laughs> Ito, magkano ganito?
Kami dito. Ayan, mura lang. 20 na lang.
20 na lang, 20 pesos na lang.
Lahat yan, 20-20.
Oh. Oh, okay na, 20 pesos lang.
Pambata.
So dito guys, sa mga
Senior, binibigay ko lang.
dito guys, sa Buraotan, no, ipapaliwanag natin, kahit sino dito pwedeng tumawad. Kaya hindi mo dapat ako sabihan na halatang nang babarat ako dito sa ano, kahit ikaw naman kung namimili ay tumatawad ka rin, di ba? So ito, sabi ni Kuya 50 ang bag. So tapos sabi niya, ibigibigay na lang sa akin ng 40.
70 daw.
So bibilhin din natin to, no?
Wink.
Oh, 40 na lang.
Malalabhan ba yan, kuya?
Trapo lang.
Ay, trapo. Hindi pwede labhan?
Ay, ikaw, nasa iyo. Yung malambot lang na ano.
Ay, plastic man na lang. Brass.
Sa plato.
Ah, okay.
Malambot.
So, dito sa kanila ni kuya, sabi ni kuya, kulang na lang ng bangka kasi palagi talagang baha dyan, no? <laughs> Ayaw din. Eto, kuya. Kuya.
Ay, wow.
Walang malaking plastic? Oh, <laughs> hindi po. Papamimigay ko lang po ito. May maliit din na sapatos. Eto, kuya, magkano ganito?
650 na lang.
Ha? 50 na lang din, oh. Ang cute.
Hindi kinatatasan ha.
Oo, 50 pesos lang, oh, matibay siya.
Kaya, kita yung lahat. 20.
Eto, may sapatos din sa mga ganito.
20.
Tandaan daw, may bawas pa ito. Din ganito, oh.
20-20 na lang yan.
20 pesos lang tong maliliit na tsinelas, no? 20 pesos lang din, matibay.
Matibay yan. Brasan mo lang yan.
Babrasan lang. Tapos ito din, oh.
Ayan, masama yan.
Ano naman ni kuya?
Mga sa ano, kabinet yata yan.
Ah, sa mga kabinet-kabinet.
Mga tornilyo yan eh.
Magkano ganito?
Ito, 40 to. Kasi may kasama yung ano, yung ganito oh.
Ah, 40 pesos isang balot. Ah, okay. Tapos ito, 150.
150, speaker.
Speaker, gumagana to?
Gumagana yan, te. Bumili nga akong ano, para matesting.
Ano, mayroon ng pambata din, no? Ang daming mga tsinelas na pambata. So dito, ay, may malaking TV din. Thank you, kuya, ha. Sa'yo yan? Magkano naman yung TV mo?
1-5.
Oh, 1,500. Parang gumagana naman.
Nagana, ano, may issue siya.
Bakit may issue? Kalahati na lang. Ay, para pala niyang aswang. 1,500 daw yan, pero may issue. Kalahati, may hati daw ang ano no, makuha.
Tatak niya, Samsung. Walang remote.
Samsung ang ano, tatak niya. Kaso may issue na siya. Musta, dito ka ngayon naglatag? Dito ka naglatag ngayon? Ito yung mga paninda mo.
Gagay.
Ang sweet-sweet naman.
Te, pasa po yan.
Pa? Sa YouTube. Oh.
Planas.
<laughs> Ah, nagtinda.
Shoutout nga pala sa Tinda.
Ito ang paninda mo? Ah.
Pasiko.
Ba si GangGang?
Yes po.
Lagi kitang pinapanood.
<laughs> Ay, salamat po, kuya. Eto.
Suklay.
Magkano naman to?
Yan, 20.
20 pesos. 20 pesos talaga to.
20 pesos.
Ang cute naman ito. <laughs>
Sana makilala ko sana niya.
Oo, makilala ka talaga.
Oh, ako yung tao na naghihirap.
Makikita. Oo.
So, grabe siya eh.
Tapos sa mga ganito kuya, magkano naman ito? Ay, sorry.
Ito, pwede sa poste.
40 pesos lang tong ano, sandal ni kuya, oh.
Sandal.
Oo, 40 pesos lang. Tapos yung mga sapatos, ay ito sapatos?
Ayan, 50.
50.
Tawad pa.
50, may tawad pa. Magkano ni sing-sing mo?
Yan, pwede na sa 20.
20. Ano to siya? Stainless? Hindi.
English, hindi siya ginagalawang.
Ah, hindi siya kinakalawang.
Ah.
50? 50 yan?
30 lang po.
Gumagana naman.
Ha? 30.
Gumagana na siya?
Oo.
Ah, solar.
Wala po. O, tumawad sa 30, okay lang.
30 na lang. Wow. Mas, kuya, ano bang masasabi mo sa ano?
Bigay na.
Kasi ako bumili dito tapos tumawad ako. May nag-comment na binuburaot ko daw or binabarat ang mga tindero dito. Anong masasabi mo?
Ah, depende lang po sa atin na.
Sa tindero, no?
Opo.
Kaya tinatawag dito ng buraotan, pwedeng tumawad.
Opo.
Oo. Yan guys, no. Dito talaga, sabi ni Kuya, kaya nagtatanong ako kasi may nung nagko-comment na binabarat ko. So dito, hindi tayo nang babarat.
Oo.
Ibig sabihin, kung tatawad tayo, pwede. Kung hindi naman tayo patawarin, pwede rin. Wala na tayong magagawa nun.
Hinay na lang.
O, di ba? Kung gustong-gusto mo na yung paninda niya na nagustuhan mo, pwede mo rin bayaran sa ganung halaga. Pero kung gusto mo naman tumawad, walang bawal dito magtawad pagdating sa buraotan. So yan, malinaw sa inyo ha. <laughs> Oh, may shoutout kayo dyan.
Shout out po.
Dito tayo ngayon sa buraotan.
Salamat po.
Mambuburaot tayo, sabi pa sa comment.
Promote lang para sa mga naghihirap.
Oo. Sa mga nahihirap.
Applyan at po ito, applyan.
Ah, sabi ni Kuya, ibebenta daw niya yung Barbie niya. Ah, yan.
Ah,
70 pesos, tumaas. Tumaas, 70 pesos.
kaya po yung namamasay dito.
Ha?
Namamasay dito.
Ah, ibig sabihin, pag mayroong mga masakit ng katawan, siyang nagmamassage.
Oh, yan.
Very good talaga. Nagkape ka na? Hindi. Ah, magkape ka. Asan ang kape?
Oh, ayun, magpakape ka doon.
Eto, oh, may saging pa. Hi, Kuya. May saging pa. Eto guys, oh, may ring. Ito din, may helmet pa. Eto, may mga kawali pa siya, oh. Dito sa Buraotan, guys, ang dami-dami nating mabibili kasi nga ito ay tinatawag na second hand. Pag hindi na ginagamit, binibenta din nila, no? Dito pa rin yung kaset, oh. Helmet. Helmet naman ito sa bisikleta. Eto, dishwashing. Magkano ganyan dishwashing mo, kuya? 35 lang tong dishwashing.
Magkano ganito? Kano ganito?
Ito din, oh, maraming ano.
Doy!
Ito, mayroon din. Pinebenta din to.
Ate, 250 yan, ate, 250.
Ha?
Anim gulong niya, anim.
Ah, sabi ni Kuya, 6 daw ang gulong, 250 daw ito guys, oh. 250. Lalabhan na lang.
Oo, tanggalin mo na yun, ano, sa likod, meron din zipper yan.
Oo, laban lang ang kailangan.
Bawat pa naman.
250.
Hindi na mahirapan yung anak mo dyan, te.
Ito din, mayroong mga ganito din, oh.
Kahit taon-taon niya lang gamitin.
Bag. Tapos ito din, oh.
Hoy, ano ba singan mo ka, Dodoy? Eminem ka ba o ano?
Sige, Dudoy, para di na magsalita.
Ayun, ikaw na lang.
Oo.
Yun pala eh.
Kala ko nang nagugulat ako dito.
Hinahanap pa nga ni Dudoy, nandyan lang, oh.
<laughs>
Tayo tayo dyan.
Japan stalls. Original naman yung mga stalls ni Kuya. Ito. Japan daw to. Yun, oh. Pangalan Japan. Ito. Ito din, oh. Martilyo ba to? Ito din. Magkano ang pantalon mo, Kuya? 100? 100. Oh, yan. Pwede na. Pantrabaho. Yan lang yung mga pantalon. 80?
80 na yun, tinawaran ko na ng 20.
80 na lang daw. Sentro na lang kailangan yan, Kuya. Ayan ako. Baha-baha din naman dito. Ang daming tubig dito. Putik ko. Basta na yung paninda nila. Kawawa naman. Lahat, 10 piso daw. Lahat, pati to sapatos, so 10 peso na lang. Ito, maganda to pag ipatahi. 10 piso lang. Ng klase ng sapatos, 10 piso. Ay, ito ah. Pag nilabhan to, ang ganda ng ano. Bakit mura naman?
Ang dami na nagpili eh.
Ah.
Na-stock na eh, ang dami.
Oo, nagtaka ako.
Tsaka, baka kasi dito, hirapan ako.
Taka ako kasi ang mura. Ito guys, so pag ipinatahi to, talagang astig na astig. Di ba nababasa yung mga paninda po ninyo?
Kaya nga din nababasa. Wala kang mapituan eh. Ang dami.
Sarap ng kain nila. Ano yan mga basura sa inyo po yan ate? Dito na talaga siya da. Ah, dito na.
Dati na po yan dyan.
Dito tayo guys, no?
Basa-basa talaga sila sa likod.
Hindi lang tayo, i-charge yung power bank ay yung ano niya tayo, yung radyo niyo.
Eto din, no. Arit, ay, basa.
Marami kasi. Oo.
Tawag nito, alpombra. Oo, alpombra daw to. Magkano naman ganito?
40 lang oh.
40 lang daw to. Pero pares na sila ha, 40 pares. Pares din siya, oh.
Yan. Ha? Di oxygen. Ano lang siya, pet. Bago yan tayo, wala nang problema. Pwede nyo gano'n naman yung sa akin.
Magkano to?
400
400 daw to. Ang tanong kung gumagana pa to. Pero ang bala nito is bakal.
Pwede yan lang kuya, pwede yan lang.
Ah, pilit gan lang to?
Pilit ganyan.
Ah, akala ko airsoft.
May magas.
400. Ito po.
Ang issue lang niya, boss, yung sa ano lang, yung para sa laruan ng bata, yung nagtutulak na sa bala.
May issue siya.
Eh, bakal kasi yun.
Saan nilalagay yung hangin?
Wala, hindi naman pwede.
Ang issue dyan is baha sa likod ni Kuya. <laughs> Yes.
Gang, gang.
<laughs> Bakit Kuya, ano? Baha na baha.
Wala tayong magagawa, ganun talaga eh.
Ito oh.
Yan, 50.
Magkano? 50 lahat na to?
Opo, 50.
Lahat na to guys oh.
Pansit.
Isang set na to, 50 pesos lang.
Oo.
Ito kasama na, hindi?
Oo, oh, ito, 30.
Ah, 30.
Bali, 70 sila dalawa.
70 pesos isa, ito na. Isang set.
70 dalawa na sila.
Oo, dalawa na sila.
Oo.
Tapos ito, pang 150.
Iya, 150. Oo.
Pang ano ni kuya, pang kulot-kulot sa buhok.
Pangkulot. Oo, pakulot niya sa kanya, pakulot din.
One. Oo.
Alin, 10.
10. 10 piso na lang?
Kailan na. Para makatulong din yung tatay.
Oo.
Tay.
Sige.
10 piso, nakabenta na ako. <laughs>
God bless.
Oo, tayo, okay lang tayo. Basta makatulong sa kapwa.
Oo.
Ay, hindi naman. Natural naman ang mga tumawad. Kasi buraotan to eh. Natural lang tumawad.
Oo.
Lahat naman may karapatan tumawad. Wala namang mga quality control yan eh. Diba? Kaya okay lang tumawad. Hindi nga makasiguro buo yung binili mo eh. Kaya okay lang kung tumawad ka.
Oo.
Okay lang.
So naman.
500 lang, gang, para sa'yo.
Eto, 500?
500.
500 lang daw to, oh.
Tennis yan, gang.
Lutuan ng mga puto.
Tay, pili na kayo, tay. Pili na, dito lang yan sa Buraotan, Carmen Planas.
Nagkape na kayo?
Ah, okay na po.
Ah, kala ko hindi pa kayo nagkape.
Ay, sante. Wala naman may bilang kape rito eh.
Mayroon doon.
Tubig lang kami.
Ah, tubig lang kayo? Bibili kayo ng tubig?
Ha?
Bibili kayo ng tubig?
Wala kami maiwanan dito eh.
Ah, kala ko bibili kayo ng tubig eh.
Kaya na lang.
Uy, bakit nagliligpit na si kuya? Kuya, bakit ka nagliligpit na? Ah, mas... Biogesic! Gusto mo may Biogesic ako dito? Masakit na ulo ni kuya. Andito nga ba? Ah.
Ang cute ng wallet, oh. Mga trophy pa. May helmet, oh. Kano kaya yung helmet? Oh, ano nang ano? Asan paninda mo? Magkano ganito? 70 pesos lang. Ah, piyesa na lang daw. Magkano nito? 100 lang daw to.
Eh, charger yan.
Ay, ano yan?
Walkman.
Ah, Walkman?
Discman.
Ay, magkano ganyan?
DVD player. 300.
300.
Kompleto yan.
Kompleto pa yan, oh. May charger, oh. Ha?
Ano yung farm? Ano yung
Al. Magkano ganito, kuya? Second runner up pa, oh. Binebenta dito mga trophy.
Kita ko sa'yo na yan, ha? Pinawa.
Ano paninda mo dyan?
Pili ka na po.
Oo, namili na ko dito pa, galing pa Bicol.
Ah!
Taga Bicol kami, nagsimba lang kami sa ano, sa Quiapo.
<laughs> Ah, uuwi din kayo ng Bicol?
Uuwi na rin kami ng Bicol. Sabi, naku, yung asawa ko, adik na adik yan sa'yo.
<laughs>
Lagi nanonood. Umaga-umaga pala, nakabukas na sa TV namin.
Oo. Masbate po kasi ako. So, magkalapit lang tayo.
Oo, sabi ko, taga Bicol yan si Ganggang.
<laughs> Oh.
Bati, hindi tayo lumalayo. Bicol, CamSur.
Opo.
Oh, shout out po sa mga taga Bicol, CamSur. Dito po ako ngayon sa Quiapo.
<laughs> Ah.
Si Ganggang.
Yes, nagsama na kami.
Nagkita rin kami ni Ganggang.
<laughs> Ayan.
Hello po.
Magkaparehas kami ni ate, no. Palagi sila mga solid supporter ko sa GangGang TV Official, no. Maraming salamat. Ay, Merry Christmas.
Oh, magkikita rin tayo sa Christmas.
<laughs>
Pupunta na naman ako dito.
Ah, sige po. Maraming salamat.
Mamimili na naman kami ng asawa ko.
Oo.
Thank you.
Sige po. Diyan i-charge ang battery, no? Yan. So, yung mga, ano,
Pwedeng double A, pwedeng triple A.
ay, china-charge dito yung double A?
Oo.
Oh, pwede pala yun.
Ano,
Di ba ka rechargeable?
kailangan rechargeable.
Oo, pag hindi rechargeable, hindi pwede.
Bago nila dalhin dito yan, tinetesting muna nila yan.
TV Plus. Ayan.
Kahit yung mga remote. Go yan.
Mga buo to lahat guys ha, kasi bago nila itinitinda dito ay tinitesting muna para pagdating dito ay good.
Tinetesting nila.
Dito lang yan sa kanila ni Boss Alan dito.
Pangasa.
Ay, panghasa.
Oo.
Oo. Oh, customer ni mo. Eto, sa itak, sa kutsilyo, pwede ito panghasa. Ito din, oh.
Price 700.
Ay, ito yung para sa mukha. Yung Kuromi, oh. Oh. Paris na siya, 40 pesos na siya, no? Ito yung mga uso ngayon na characters.
Gawa ng anak ko yan.
Oo, dito lang yan, guys. Kaya sa kanila ni ate, sa mga latag-latag dito.
Ano naman po yan?
Mainit. Ito masarap. Ah, mainit, grabe.
Dalawa na lang. Ano po yan? Kahit ibabad mo sa Kunin na boss, 20.
Sarap naman ng pagkain mo, kuya. Ah.
Wala naman yung trabaho. Ano yan, yung may bisyo.
Ah.
Kasalanan ko ba na ano, kung di nila ako gusto. At least kahit yung bisyo ko, pinabili ko rin.
Pero kuya, oo.
Ito pa.
Mga lahat tayo ng tao, iba't iba tayong problema.
Oo, iba-iba tayo.
Mm. Ito kuya, magkano naman ganito po?
Ay, mami, binibigay ko yan ng 300 kasi ang hirap niyan, no, hanapin. Mas madali hanapin yung malalaki dyan.
Ah, oh, iba. Oo, iba siya oh, kasi may ano siya, may kaha.
Mami! May! May 20, may 20. Bumaba.
20 na lang daw?
Hindi, binaba ko na. Mukhang gustong-gusto talaga ni mami kaso.
Ah. Ah, sa tsinelas. Ang dami oh.
Nabenta na ako ng
Kuya, naulan ba?
ulan, oh. Apat ako na eh.
<laughs>
Babawas lang ako, di ako magliligpit.
Ah, magbabawas ka lang.
Para naman hindi ako mataranta.
Tama yon. Ito, blender naman to siya oh.
Kaya bumili ka sa ano. Napakalit.
Nakabili ako dito sa Buraotan, 150 ang blender. Ay, ito, ang cute naman ito.
Ah, 20 na lang yan, 20.
Oh, di ba? Galing siya sa ibang bansa. Kuya, magkano ang imong martilyo?
Tandaan lang ako, tandaan, bago yan.
100. Galing, anong country to?
Ha?
Anong country?
Yan, yan, yan eh. Hindi naman China yan eh.
<laughs> Tingnan mo.
Taiwan yan, Taiwan.
Taiwan daw to, sabi ni Kuya. Oh, ang 100 lang ah.
Ba't karamihan yan, Taiwan?
So, ito din, oh, mayroon ng ganito.
Ano kasi?
Ito, may sandals din, no? Kano ganito ninyo, te?
Ay, 20 lang yan.
Oh, 20 lang to, ha? Saan pa kayo sa inyong 20 ay makakasuot na mong sandals na itakong. Mayroong takong. Te, magkano?
30.
Oy, 30 pesos lang, oh. Saan pa kayo? May wallet na kayong ganito. 20 pesos ni siya. 20 pesos.
Ay, gumagana to.
Oh, ito. Sinong mahilig dito? I-mine na ninyo to, ha? Tagpila, magkano ganito, te?
Yan, 20 lang yan, 20.
Ah, 20 lang, 20 pesos. Manaan ay, mayroon ng laman?
Dapat, saglit pa lang.
Ah, ibig sabihin, mausok ni pag magkaroon ng laman?
Saglit pa lang, oo.
Oo, 20 pesos. Ito yung battery na china-charge, oh. Binibenta rin to?
Ako, pinabibenta lang sa amin yan eh.
Magkano?
20 lang daw yan eh.
Ah, guys. <laughs> Pinapabenta lang kay ate, ha? Oh. Ah, 20 pesos. Saan pa kayo? Anong size ni? Ini.
Ba, 8 tayo, 8.
8, 9, hindi, mga 9 to. Mga 9 and a half. 20 pesos lang. O, di ba? Concealer ni?
Eh, sa mukha.
O, concealer nga ni. Magkano naman yung concealer?
20.
20 pesos ang concealer. To, para sa mukha. Daghang salamat, ate.
Vlogger?
Oo. Oh.
Lang 35.
Ay, vlogger yun.
May expiry date yan.
Expire na ni?
May expiry date to.
<laughs> Bakit ka natawa? Akala ko expire. Magkano naman ganito?
Tatlo, 100 po.
Tatlo, 100 daw. Eto guys, oh, may kulay black pa sila, oh. Chocolate. Eto, tatlo, 100 ang chocolate, no? Nga guys, no, natapos na nga yung vlogs natin doon sa pinakadulo ng Buraotan. Hi kay City Bike. Ayan, so maraming salamat sa mga kabaitan, sa mga tindirog tindira, City Bike. Oo. So ayan na nga, no, sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa ating mga vlogs, no. So ayun lang, bye!